ikalabing tatlong kabanata. Ang bawat tao'y dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan. Sapagat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos. At ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinakda ng Diyos. At sila'y parurusahan. Ang mga pinuno ay hindi dapat katakutan ng taong gumagawa ng mabuti. Ang mga gumagawa lamang ng masama ang dapat matakot. Kung ayaw mong matakot sa mga namumuno, gumawa ka ng mabuti at papupurihan ka pa nila. Sila'y mga lingkod ng Diyos sa ikabubuti mo. Ngunit, kung gumagawa ka ng masama, dapat kang matakot sapagkat sila'y may kapangyarihang magparusa. Sila'y mga lingkod ng Diyos na nagpaparusa sa mga gumagawa ng masama. Kaya nga, dapat kayong pasakop sa kanila. Hindi lamang upang hindi kayo maparusahan, kundi dahil sa iyo ng matuwid. Iyan din ang dahilan kung bakit kayo nagbabayad ng buwis. Ang mga pinuno ng pamahalaan ay mga lingkod ng Diyos at sila ang namamahala sa mga bagay na ito. Ibigay ninyo sa bawat isa ang nararapat sa kanya. Magbayad kayo ng buwis sa kinauukulan. Gumalang sa nararapat igalang at parangalan ang dapat parangalan. Huwag kayong magkakaroon ng sagutin kaninuman maliban sa saguting magmahalan sa isa't isa. Sapagkat ang nagmamahal sa kapwa ay nakakatupad sa kautusan. Ang mga utos gaya ng Huwag kang mga ngalo niya. Wag kang papatay. Huwag kang magnanakaw. Huwag kang mag-iimbot. At alinmang utos na tulad ng mga ito ay nauuwing lahat sa iisang utos. Mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ang nagmamahal ay hindi gumagawa ng masama kaninuman kaya't ang pagmamahalang katuparan ng kautusan. Alam ninyong panahon na upang gumising kayo. Ang pagliligtas sa atin ay higit ng malapit ngayon kaysa noong tayo'y unang sumampalataya sa Panginoon. Namamaalam na ang gabi at malapit ng lumiwanag. Layuan na natin ang lahat ng gawang masama at italaga natin ang sarili sa paggawa ng mabuti mamuhay tayo sa liwanag. At huwag gugulin ang panahon sa magulong pagsasaya at paglalasing. Sa pagpapakasawa sa hilig ng laman at kahalayan. Sa alitan at inggitan. Ang Panginoong Heso Kristo ang paghariin ninyo sa inyong buhay. At huwag ninyong sundin ang mga hilig ng laman.